Bagamat di tayo holy, pero tinawag tayo magpakabanal. Amen po ba? Yun ang pagkatawag sa iyo. Kaya the more na naging Kristiyano ka na, yung life mo, holy life na. Maliwanag po ba, mga kapatid? Pag ikaw ay dadaan sa inyong lugar, ang tawag sa inyo, followers ni Kristo. Hindi kayo iniilagan sa inyong lugar. Naku, huwag mong babatiin yan. Di ba? Ang tindi niya, naku po. <laughs> Di ba? Huwag kang magtitiwala dyan. Ang lupit niya, ang daming inistapan niyan. Hello? Huwag kang magtitiwala sa mga ano na yan. Naku po. Pag nakuha na gusto mo, iiwan ka niya. Hindi ganon. Hello? Kaya tayo tinawag ng Panginoon para saan? Sinabi pa rito sa Juan 15 verse 16.
Hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo, para humayo kayo at mamunga ng mga bungang mananatili. Sa ganoon, anuman ang hingin ninyo sa Ama, sa pangalan ko ay ibibigay niya sa inyo.
Amen. So nilagyan ko ng dilaw eh. Nakita niyo yung dilaw? Yan. Hindi po yan Pinoy ha. Hindi po yan ano. So sabi diyan, pakibasa. Para
humayo kayo.
Tinawag ka pala ng Diyos para humayo. Hindi para manatiling nakaupo dyan ng 20 years. Manatiling nakaupo dyan ng 50 years. Hello. Ang taas pala ng pagkatawag sa ni Lord. Humayo kayo at mamunga ng mga bungang mananatili. Amen? Kailan ka naging Christian? No? Sabi natin, 10 years, 15 years, ilan na nashiran mo? Ilan naging bunga mo? O mas maraming natisod kaysa namunga? Anong pagkakilala ng mga tao sa iyo bilang isang Kristiyano? Dapat ito yung ma-realize natin eh. Ang Diyos ang pumili, kasi ang Diyos ang tumawag sa atin, hindi para basta-basta lang pagkatawag sa atin. Ibig sabihin pala, naging Kristiyano ka, dahil mula sa kadiliman, no, ano mang klase kasalanan ng ginagawa natin noon, wala na yun eh. Ang pinag-uusapan nandito, kung paano ka humahayo bilang tinawag ng Diyos. Amen.